Sila may tatay, tas ako wala. Doon po sa nagbigay po ng trauma sa akin dahil po sa cheating.
Hanggat kaya kong maging ama at ina sa'yo, tatayo at tatayo si Mami para sa'yo. Mahal na mahal kita at lahat gagawin ni Mami para sa kinabukasan mo. Opo. Magandang hapon po. Dito po ba nakatira si Ma'am Ashlie Leus?
Ay, Ashlie!
Aha.
Ay, bisita ka, Ashlie.
Magandang hapon. Ikaw po si Ashlie? May may in-order daw po si mama niyo daw po, si Ma'am Jhany Mae Gamelon.
Ala, ikukulong ka daw.
Tama naman po. Ah, in-order niya sa amin online. Eh, wala daw po siya dito. Sa inyo i-deliver. Sa, sa inyo nakapangalan.
Oo.
Ano po? Kaya lang, hindi pa po ito nababayaran. Nasa five thousand plus po kailangan bayaran.
Ah, walang pera.
Ala.
Hindi po.
Ala, ayoko.
Hindi po ma'am. Ito po talaga in-order sa amin online. Eh, wala po siya. Nasa po ba siya?
Qatar po.
Sa abroad, Qatar.
Ah, nasa abroad siya. Eh, sa inyo po nakapangalan, kaya sa inyo po pinapabayaran.
Ano, Ashley?
Ah, walang pera.
Ha?
<laughs> Wala bang pera?
Naiiyak na siya.
Hindi ako iyak.
Ay, paano po kaya yun? Hindi.
Abay, ewan ko sa kanya. Ikulong nyo na lang siya.
Eh, ah, tinapay na namin.
Sige, sama ka na lang po sa amin para maandun lang sa sasakyan para ikaw lang.
Ayoko.
Ay, lakad na!
Hindi po.
Ah!
Andun lang sa sasakyan para.
Tara, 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 samahan kita.
Sama ka.
Ah. At, mm, nako.
Matatawagan mo si mama mo?
Sabat ka na. Hindi po, hindi po online.
Ako ba'y...
Ha?
Sinisin lang ako.
Mm-mm. Wala, Ashley, lagot ka.
Naka ano lang po tayo para may proof tayo na na-deliver ng tama.
Ah, oo na.
Ano po?
Lagot ka. Hmm. Naku, nasaan na ba? Ay, naku.
Ayan, dito ka lang po ma'am para, para makita kita.
Ayan ka. At para pusasan ka na.
<laughs> Para makita mo yung item na in-order para sa inyo, ma'am.
I want you to love with your entire Wow, ang ganda!
Surprise!
Naku, ang dami. Happy birthday!
Happy birthday!
Uy, huwag ka umiyak. Naku, wala, ang dami nakatingin sa iyo.
Okay lang po yan.
Oh, tama.
Oo, naiyak na.
Love na love ka ni Mami mo eh. Naku, oh, ang dami. May bouquet pa ng one hundred. Naku, bebeng, tara sa Jollibee mamaya. <laughs> Oh.
Ayan, ma'am, dito ka po.
Oh, siya ka na doon. At, mm, naku. Naku, wala si Lolo Daddy. Nako.
Ayan, dito ka na po, ma'am.
Oh, magpa-thank you ka kay Mami mo.
Dahil birthday mo, di ba sabi mo wala kang pambayad kanina. Ayan, baba mo muna ng cellphone mo.
Ayaw.
Akin ang cellphone mo, akin ang cellphone mo.
Ayan, meron ka na pambayad.
Akin ang cellphone mo.
Upo ka lang dito, ma'am. Ma'am, ayan, may pambayad na.
Oh, may pambayad ka na, oh.
Sabi niya may pan-Jollibee, may dala na rin kami Jollibee. Ano po? Wow, dito ka po, po. Ayan, hawakan niyo po. Wow! Dito po. Ayan. Happy birthday!
Happy birthday.
Siyempre, para sa nagpadalang sorpresang ito, para sa kanya, ay special ka sa kanyang buhay dahil para sa kanya, ikaw ang prinsesa ng kanyang buhay!
Kaya ka tinitipid ni mami mo.
Wow!
<laughs>
<laughs> Ayan, at siyempre, para mas lalong special beauty queen ang datingan, meron pang birthday sash. Wow!
<laughs>
Happy birthday!
Ay, tanggal ang ano.
And of course, meron niyang mga regalo na bubuksan. Meron pang prutas para lalong mas healthy at pagsasaluhan niyo mamaya, may Jollibee. At syempre, may kasama pang gininto ang tsokolate, dalawang dosena. And of course, meron tayong regalo na bubuksan. Ano to? Unahin mo to. Hawakan ko muna ulit ito. Yan, sirain mo po, ma'am.
Sirain mo na.
Yan, sabi nila pag sinisira daw ang balot, mas marami pang regalong darating.
Wala ba, dinugso ako ni Mami. <laughs>
Ano po kaya yan?
Oo, oh, sabi ko na eh. Eh, di ka kukuha muna ako ng akin.
Um, ah, mm,
Wow! Harap niyo po. Sirain niyo po nga. Wow!
I'm not perfect mother, but thank you God kasi ikaw ang binigay sa akin. As a single mom, I'm not proud na nakita. <laughs> Ayoko na. Ay, kitang kita lumaki na. Nasa tama niya dos, lagi mong tandaan, dito lang si mami palagi sa tabi mo handang umalalay sa'yo. I love you. <laughs>
Wow! Sweet naman! Ano yung pakiramdam na para kay Mami, tinuturing ka niya na pinaka the best na anak sa buong mundo?
Ano, marami pa ako naging sira ulo na ginawa sa kanya, pero <laughs>
Yan, sabihin mo yan isa-isa.
ayaw. I love you, mami.
Ay, tanggal ang tatlo.
Ayan, harap mo. Tapos tayo ka saglit. Ayan, ladies and gentlemen, people of Malvar, Batangas, and all over the world, we have Best Daughter Award!
Ayan, this Best Daughter Award is awarded to Ashlie G. Leus. I'm not a perfect mother, but thank God kasi ikaw ang binigay sa akin as a single mom. I'm proud na nakikita kitang lumalaki na nasa tamang landas. Lagi mong tatandaan na nandito lang lagi si Mami, palagi sa tabi mo, handang umalalay sa iyo. I love you, awarded by...
Johnny May. <laughs>
Wow! <laughs> Ang sweet naman! Ayan. Hawakan mo ulit ito. Dahil bukod dyan sa napakagandang regalo at sa iyong award, ayan, ay meron pang mas importanteng pinapaabot si Mami para sa'yo dahil gumawa din siya ng mensahe para sa'yo. Gusto mo, ikaw magbasa, ako na lang para sa'yo.
Ikaw na.
Baba mo lang yan. Harap ka sa camera at isipin mo na siya yung kaharap mo. Boses lalaki nga lang. <laughs> Alright? To my daughter,
Happy birthday!
to my daughter, thank you kay God kasi ikaw ang binigay niya sa akin. Alam kong mahirap maging single mom, pero itataguyod kita hanggat kaya. Hanggat kaya kong maging ama at ina sa'yo, tatayo at tatayo si Mami para sa'yo. Mahal na mahal kita at lahat gagawin ni Mami para sa kinabukasan mo. I love you, anak. Love, Mami. Oh, sweet naman. Anong gusto mong sabihin kay Mami? Paano papanonoorin ka niya sa napakaganda niyang mensahe at susurpresang ginawa niya ito para sa'yo?
Ay. Thank you po sa lahat ng sacrifices mo. Kahit hindi pa ako perfectong anak. <laughs>
Ay, ano ka naman yan? Ay, ayo, umayos ka. Umayos ka.
Miss you, mommy. Ayun lang po.
Gaano na ba katagal si Mami na nag, uh, nasa Doha, nasa Qatar?
Magwa one year pa lang.
Magwa one year pa lang. So, lagi mo siyang kasama nung narito siya.
Opo. Ay, hindi naman po. Kakauwi ko lang din po dito galing Bicol last twenty twenty-one.
So, hindi mo siya talaga talagang kasama dun sa mga taon na hindi.
Hindi.
Simula nung nagkahiwalay kayo, mga ilang taon ka ba noon?
Ano po?
Elementary pa yun.
Grade one po, nasa Bacolod ako, tapos siya po nandito nagtatrabaho.
So, bata ka pa lang na halos hindi kayo magkasama talaga. Kamusta yung pakiramdam na syempre yung mga classmate mo, yung mga friends mo, nakikita mo sila kasama nila yung parent nila. Ikaw, kamusta ba yung pakiramdam na si Ma'am Ashlie lumalaki na malayo sa nanay?
Naiinggit po, like sila may tatay, tapos ako wala. <laughs>
Sige po.
Huwag kang mag-iyak,
Book, uh, syempre, naiintindihan mo naman kung
Opo, kasi po wala nga po akong tatay, tapos siya lang yung nag, ano sa akin, tataguyod.
Kamusta naman siya bilang nanay para sa'yo?
Ang the best po.
Pa
Kahit po lagi kami nag-aaway, tas nag-aasaran as a joke.
Mm.
Nakikisabay <laughs> po siya minsan sa ano ko, trip ko.
Mm. Kumbaga nag-a-adjust siya sa pagiging teen mo, isang bilang ganap na teen.
Opo.
Ano ba yung miss na miss mo na, na ginagawa niyong bonding yung mag-mami?
Gumala po.
Gumala, yun talaga yung gusto mong ano.
Opo, tas kakain sa ano, street foods. Kasi favorite ko po talaga yun.
Wala ka na bang gusto yung sabihin kay mami?
<laughs> Wala, may letter po kasi ako sa kanya, ibibigay ko na lang po pag uwi niya.
Ah, pag-uwi niya. Ayan.
Dapat binasa mo na.
Ayaw.
<laughs> And of course, kasama rin natin si Tita.
Lola niya na ako.
Ay, Lola, sorry.
<laughs> Lola sexy.
Batang-bata si Lola, parang...
<laughs> Oo.
Uh, ano pong tawag niyo sa inyong uh, magandang apo?
Ah, Bebeng.
Bebeng. Sa inyo pong uh, apo, si Bebeng, ano pong uh, gusto niyong sabihin sa kanya ngayon uh, sixteen years old na po siya?
Bebeng. Mm. Magbo-boyfriend na.
Ano po ba yun?
<laughs> Magbo-boyfriend na siya. Wow. Ay, B, sorry ah. Pero ano, good girl. Ah, ano pa ba? Mabait naman siya eh. Ah, school, bahay, school, bahay lang siya. Tapos wala naman akong masasabi sa kanya kundi tamad. <laughs>
Lagi.
Oo, tamad siya pagka may school days gawa ng siyempre hindi mo na hindi na siya naghuhugas ng plato. Tutulog na siya pagdating kasi maaga pa siya.
Baka po focus lang sa pag-aaral.
Oo, tapos kasi siya yung nagluluto ng pagkain para sa kanya, hindi ko na siya inaasikaso kasi marunong na siya sa buhay. Hinahayaan ko siya na magkusa siya. Kaya yan eh, ano, wala akong masabi sa kanya kundi mabait na bata. Yun lang.
Ayan. Kayo po naman po ay nanay po ni Ma'am Jhany Mae.
Mm. Bale tita, tita, tita niya ako, ang kapa, ang ina niya kapatid ko, sumunod sa akin, ako yung panganay.
Mm. Kamusta naman po siyang bilang pamangkin para sa inyo?
Ah, naku, ma, medyo, ka, kasi ako, kahit si baby naman eh, mabait naman yun eh, maalalahanin sa, sa amin, lalo na sa akin. Lahat ng desisyon niya, sinasabi niya muna sa akin. Ayun, ako, napapaiyak na ako.
<laughs>
Lahat naman ng desisyon niya para sa anak niya, sinishare niya sa akin. Pagka hindi ko nagustuhan, sasabihin ko, bakit ganun? Hayaan mo, matuto anak mo. Mm, yun lang yung masasabi ko. Naiyak ako. <laughs>
Kayo po ba yung tumatayong gar- gar- guardian simula na pagkabata o ngayon na lang pong...
Oh, guardian. Guardian niya sa... Hin- hindi, yung ito na lang nung high school na siya, na dito na siya tumira sa amin na, ah, start nung nag-abroad ang ina, sa akin na niya binilin. Kasi malaki naman ang tiwala niya sa akin kasi noon eh, nung time nila, eh, sa akin din naman sila.
Hmm. Opo.
Tapos eh, nag, ah, pina, nag-aral sila dito.
Tapos nagkameron ng pamilya. Kaya lang kami nagkahiwa-hiwalay dahil may pamilya na eh.
Mm.
Pero malimit sila pumunta sa akin kaysa sa kanyang ina.
Mm-hmm.
Kaya kami lagi magkakasama. Yun.
Ngayon naman pong uh, kanyang kaarawan, ano po yung ma mahihiling nyo, birthday wish nyo po sa inyong mahal na apo?
Ah, siya ay magsipag pa ng pag-aaral.
<laughs>
Masipag naman siya talaga mag-aral. Focus naman siya sa pang- kanyang pag-aaral. Yung mga dapat niyang gawin, gagawin niya para matuwa ang kanyang ina. Lagi kong sinasabi sa kanya, yung binibigay ng iyong ina sa iyo, ah, palitan mo ng ikakatuwa niya. Yun lang.
Ayan.
Wala, <laughs> nandito lolo daddy mo eh.
Siyempre si Tita Lola ay meron din niyang hinanda, ah mami, may meron din niyang hinandang regalo para sa'yo, akala mo ba?
Ay, ma- lola mami. <laughs>
Sige po nanay, bigay niyo na po ang matamis na yakap at pagmamahal na halik.
Mm. Oo naman, syempre, palagi kahit naku, makukurot ko na yan, nakukurot ko yan.
Ayan, syempre, dito ka naman po ma'am.
Mm, kasi, mm.
Dahil, dahil birthday mo, meron din tayong dalang cake. Ano po?
Oo, ay.
Ayan. At syempre dahil birthday mo at may cake, magkakantahan tayo happy birthday.
<laughs> Oo.
Ano po?
Hmm.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Ayan, basahin mo na malakas, nakasulat sa cake.
Happy sixteenth birthday for my forever baby. I love you, mommy.
Wow! Ngayon bang sixteen years old mo ni Ma'am Ashlie, ano ba yung mahihiling mo para sa iyong sarili?
Ano po?
Kalayaan.
Oo, oh, dahil sa trauma binigay ng ano. Dun po sa nagbigay po ng trauma sa akin dahil po sa cheating kineme niya.
Mm.
Ayun lang po. <coughs> Ayun lang po.
Ayan.
Yung trauma.
Ayan. Kung ano man yung pinagdadaanan mo, sana nga ay mapagdaanan mo. Ano po? Dahil marami nagmamahal sa'yo, andyan si Mami, si Lola Mami, at saka si Mami.
Si Lola Ma.
Siyempre, para sa sarili mo, para maka-step up ka at bumangon sa pinagdadaanan mo. Ano? Ayan. Kung meron ka pang ibang birthday wish sa iyong isipan, isipin mo pang mabuti dahil mahaba ang kandila. Ano?
Mm.
Happy birthday! Ayan, at syempre, meron pa ng mga mga regalo na bubuksan. Ayan, hawakan ko lang muna ulit ito. Ayan.
Yan, yan, sige po, hilahin mo yan.
Wow!
Yan, nakita mo na. Ano ba yan, shawarma?
Shawarma.
Baka turon. <laughs> Yan, sige po ma'am, ilabas mo. Buksan mo kung ano.
Oh, ice cream.
<laughs>
Wow!
Wow! Yan na ang magic ng love spell. <laughs> Ano naman kaya ang isa? Wow! Meron din perfume.
Yan.
Testing mo, baka ma... Kung mabango nga. Wow! Siyempre may kasamang lotion para lalong mas malambot ang balat.
Guma.
Ano po? Ayan. Siyempre, sa napakagandang mensahe rin ni Mami, Mami Lola, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Ano po, sorry sa pagiging pasaway ko minsan. Kasi po nagala walang paalam, magcha-chat lang, tas ayun na.
Gala muna bago paalam. <laughs> Para wa...
<laughs> Ayun lang po. Tas thank you po sa pag-aalaga sa akin, tas pagbibigay ng advice, kahit minsan po di ko po sinusunod.
Yun lang.
Malimit. Hindi lang sa...
<laughs> Ayun lang po.
Ayan. Wala ka na kay Mami. Baka kung may gusto ka ulit sabihin.
Ano, miss ko na po siya, tas may letter po akong, may letter po akong nasa bahay na ibibigay po sa kanya pag-uwi. Kasi po sa recollection nagpagawa po.
Hmm.
Ayun lang.
Ayan. Baka may gusto ka rin i-promise kung meron man.
Ano po, ayoko po mag-promise kasi promises are meant to be broken. Kaya tatry ko lang po yung ano, I'll try harder para po makapagtapos.
Wow. Ayan. Napakaganda naman. Sa iyong mga relatives, di ba may naiwan ka sa Bicol o sa Bacolod, baka may gusto kang sabihin sa kanila.
Kasi makikita nila yun.
Oo, mapapanood ka nila.
Mm-mm.
Ay, <laughs>
Sa mama mo, sa Lola Mel, Mela.
Sigurado, siyempre, dahil sa kanila ka rin lumaki, mamimiss ka rin nila.
ah, kila Tita Wing po, ah, thank you po sa pagpapalaki sa akin at pag-alaga po way back elementary, around one grade kinder hanggang grade two.
Lola Mila.
Tapos po kay Lola Mila po, magsi-sixty birthday na po siya ngayon. Miss ko na po siya.
Wow.
Ayun lang.
Wala ka na bang gustong idagdag? Wala na. Ayan, kami ay taga ShopBest, My Best Shoppers at kinontak kami ng iyong mami para puntahan ka ngayong araw sa iyong kaarawan. At artista na kayo dahil maraming makakapanood dahil we have More than one point three pa, uh, million followers sa aming Facebook page. At syempre, meron na rin kaming uh, five hundred thousand subscribers sa aming YouTube channel. Road to one million gold button. Ayan, maroon, manood po kayo dahil marami pa pong mga nakaka-inspire katulad po ng kanyang uh, story.
Ah.
Mga nakakaiyak pang mga surprise video sa aming page at sa aming channel. Ayan, mga ka-surprise buddies, tayo po ay sama-sama na namang nakiiyak, nakitawa, nakisaya sa sorpresang pagmamahal na ipinadala ng mapagmahal na ina all the way from Doha, Qatar, na walang iba kundi si Ma'am Jhany Mae Gamelon na bagamat malayo ay uh, ginawa ng paraan at uh, para pasihin ng kanyang unika iha, tama po, ang kanyang pinakamamahal na anak. Muli, kasama natin si Ma'am Ashlie G. Leus. Batiin natin ang Happy, Happy Birthday!
Happy birthday!
Ayan! On behalf of ShopBest, uh, wish namin sa'yo sana ay maraming maraming pang birthdays to, to celebrate together with your mom and your mami Lola na malakas sa pangangatawan. At syempre, kung ano yung pinagdadaanan mo, sana ay malampasan mo na finally. Ano po? Ayan. Wala ka na po bang gusto sabihin ulit kay mami?
Wala po.
Wala na. Sabi mo kay mami, ingat siya lagi. Hinihintay mo siya.
Mm.
Babasahin niyo together yung letter, di ba? Promise ba yon?
Opo, nakatago lang po siya.
Na Ayan. Sabihin mo sa kanya, lagi siyang mag-iingat. Uwi siya para makita niya yung letter na pinrepare mo.
Uwi ka na.
Hindi pa pwede. Hindi pa.
<laughs>
Kung ikaw ba ang papapiliin, hanggang si mami, first year niya pa, unang taon niya pa lang doon. Siguro mga two years, every two years ang uwi or yearly?
Ah, two years.
Two years.
Two years. Kung ikaw ba ang papapiliin, siyempre naintindihan mo naman si mami kung bakit na doon, di ba? Kung bakit siya nagsasakripisyo. Pero ikaw ang tatanungin, ano ba ang mahihiling mo?
Mas gusto ko po yung dito na lang. Kaya po kailangan niya talaga.
Kailangan niya talagang gawin. Kasi siya ang tumatayo, sabi niya sa letter, oo, tumatayo siyang ina at ama para sa iyo.
Solo parent.
<laughs> Cheating ba naman?
Oo. Solo parent siya. Kaya kailangan niya.
Ayan. Ayan. Wala ka na po bang gustong sabihin ulit?
<laughs> Ano po?
Ayan. <laughs> Mga ka-surprise buddies, kung gusto nyo rin pong magpa-sorpresa katulad po nito, ay uh, just message us directly and we'll be more than happy to assist you. At kung gusto nyo pa pong mas maiyak pa, just uh, follow us at our page at ShopBest My Best Shoppers. Subscribe in our channel, YouTube channel, Road to one Million. Ayan, mga ka-surprise buddies, ako po again, si R J Humirang, ang inyong paboritong programa sa paghahatid ng sorpresa. Paalam! Bye-bye! Flying kiss kay Mami! Ayan.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.